Oh. Angela?
Sorry, ma'am. Nasira ko pa po yata.
Hindi, okay, okay lang naman.
Pasensya na po.
Okay lang.
Chloe, stop!
Bernard, huwag mo akong susumbong kay Angela, please. Magpapakamatay ako. Seryoso.
Um, yes, ma'am. May hinahanap po kayo?
Natanong mo na yan kanina. Anyway, si Chloe Ezekiel.
Um, andun po siya sa dulong kanan.
Okay, thank you.
You're welcome.
Angela?
Bernard! Chloe! Bakit mo hinahalikan ang asawa ko? Ikaw ang babae ni Bernard!
Tita Florence, sinabi naman namin sa'yo, may boylet si Chloe. Kaya imposibleng si Bernard yun.
Why is it impossible? Kitang-kita naman sa evidence, di ba? Sa damit. Sa C C T V. <laughs> It all makes sense.
Tita, si Angela nga po hindi naniniwala, di ba?
Which I don't really understand kung bakit dinedeny pa rin ni Angela.
It's so obvious, Jessie. Now tell me, wala ba sa tipo ni Chloe na maging kabit?
May kahati man ako, wala. I know he loves me.
Paano kung mahuli kayo? Naisip mo ba yon?
Ayoko nang isipin yung mga bagay na yan.
May pamilya siya. Eh, ma- masisira mo yung pamilya ni Jerome.
I don't care! Ngayon kung kaibigan ko talaga kayo, can't you just be happy for me?
Kayong dalawa.
Angela.
Hindi, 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 hindi totoo.
Angela!
Bernard, sandali. Hindi ko alam na darating siya.
Bakit mo kasi ako hinalikan?
I'm sorry. I'm sorry.
Angela! Angela! Sandali lang naman, kausapin mo ako. Angela! Sandali lang, please! Angela, kung ano man yung nakita mo sa loob, wala yun! Angela, si Chloe yung humalik sa akin. Nagulat din ako.
Mas nagulat ako, Bernard. Imposibleng mangyari to. Hindi gagawin ni Chloe sa akin to. Kaibigan ko siya. Sabihin mo sa akin na hindi totoo yung nakita ko. Hindi si Chloe. Hindi yung kaibigan ko.
Angela, I'm sorry. Okay, gusto ko naman umamin sa'yo. Gusto kong aminin, maniwala ka. Pero Angela, Angela, mahirap. Mahirap sabihin na si Chloe yung...
Hindi, hindi. Hindi totoo. Hindi totoo.